Ohayong kay ganda minasang, A Day in my Life with Inang Reyna. Ito nga pala yung dahilan kung bakit di kami magkasama ng otto ko ng Valentine's Day. Pinatawag kasi ako ng aming Inang Reyna. Siya nga pala yung nanay ng otto ko. Ewan ko ba kay Okasang, sa tuwing pinapatawag niya ako yung alam niyang may okasyon. Last time nung Christmas, ngayon naman Valentine's Day. May pagkasilosa din talaga eh. Noong una ako nagstay dito, na kaming dalawa lang, para akong prinsesa, wala talaga akong ginagawa. Ayaw niya akong pinapakilos. Siguro natatakot siya kasi bagong opera lang din ako. Pero nung sinabi kong okay lang ako na kaya ako nandito sa kanya ay para alagaan siya, ayun, unti-unti nasasanay na rin siya. Ang sabi ko naman sa kanya, utusan niya lang ako kung ano yung kailangan niya. Pero syempre, dahil Pinoy tayo, hindi natin matiis na maglinis-linis, magpunas-punas, o paglutuan man lang siya. Pero yun nga, bawat kilos ko itatanong ko sa kanya. Syempre, hindi ko naman bahay yun at hindi ko din alam kung saan nakalagay yung mga gamit. At dahil kailangan namin ng pandinner, ayan, pagkatapos namin mag-dessert, inutusan naman niya akong bumili ng pandinner namin sa labas. At first time ko din lumabas na mag-isa din sa Osaka. Kinabahan din siya niya nung mag-isa lang ako, pero yan, nakauwi naman ako ng maayos. Pag uwi ko nga, gusto naman niyang kainin yung dragon fruit. Sabi ko, baka hindi kasya dun sa maliit na baso. Kaya ayan, umakyat siya sa upuan para lang kunin yung malaking baso. Pero syempre, inalalayan ko pa din sa takot ko ba naman na mahulog yan. Habang pinaprepare ko nga yung dragon fruit, ang sakit-sakit na din talaga ng ulo ko. Ikaw ba naman, puro Japanese lang naririnig mo at kailangan mong gamitin ng language. Hindi ko na nga din alam kung nagkakaintindihan ba talaga kami. Pero nagtataka din naman ako kasi inaabot din kami ng gabi kung ano-ano lang din ang nagiging topic. Kaya ayun, bago ako matulog, masakit na din talaga ang ulo ko. Tapos dagdagan pa ng sobrang busog ko dahil sa buong araw ng pagkikwentuhan namin, hindi nawawala na may kinakain kami, iniinom man lang. Kaya minsan mas gusto kong may inuutos siya sa akin para nakakatakas ako sa pagninihongo o kaya pagkain ng kung ano-ano. At maaga niya nga akong pinatulog nung araw na yan dahil kinabukasan ay pupunta nga kami sa Yao Grand Hotel para mag-onsen at syempre manood na rin ng Tenshoku Engeki. Ito yung mga tao na nakamaskara or mga nagpi-play na katulad nito.
人妻を奪うような激しい恋はどう考えても頭には浮かんでこない。
気になっちゃうよね、ごめん。毛少なくてごめん、床に散らばってごめん。毛少なくてごめん、貫禄ありすぎてごめん。年。
いざよい。
Hold me tight.
ボンギリボンギリ、今は亡き人と素敵なラブリーナイト。ギンギラギンギラ踊る女と男のマンダラへ。
後引かず。誰がそんなに。
Oh, nandyan pa ba kayo? Baka nakatulog na rin kayo katulad ko. Joke lang. Pero yun, syempre, wala naman din ako masyadong naintindihan dyan. At yan, nakapagpa-picture pa nga ako paglabas namin sa mga actors na yan. At syempre, pag-uwi ng bahay, back to work na tayo ulit. At dahil medyo maganda na nga ang panahon dito sa Osaka, naisipan ko na rin ipaglabas si Okasang at ipagsampay. Nahihirapan na rin kasi siyang mag-akyat panaog dito sa third floor nila kung saan nakalagay yung sampayan nila. Gusto rin pala akong ipakilala sa inyo yung bunsong anak ni Okasang, si Makun. Hello, Makun! Lang sana nag-enjoy kayo. Thank you for watching. Mata ne!